Mga ka-vloggers, uh, ito na nga pala yung nahuli ko kanina. Nung ako'y nag-intro. Ayan, ayan. Ayan na mga ka-vloggers. What's up mga ka-vloggers? Uh, musta na kayo? <laughs> Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ayun mga ka-vloggers, uh, content for day. Uh, tiksay fishing. Kaso, yan. Kararating ko lang ngayon sa tabing ilog, sa spot. Hindi natin alam kung makakahuli tayo. At uh, ang lakas ng uh, hangin, amihan, maalon. Ayan siya. Ayan. Ayan. Maalon ng ilog. Pero medyo malinaw na. So yun mga ka-vloggers. Ayan. Ah, sana uh, makahuli nga tayo kahit uh, gaya ng itsura ng uh, tubig ngayon, ano? Hindi pa masyado talaga siya malinaw. Hanap lang tayo ng uh, spot na ano ng alon, hindi masyado maalon. So yun mga ka-vloggers, uh, kung bago ka lang sa aking channel, hindi kayo makulitan, uh, please subscribe para hindi na magalit ang asawa ko. <laughs> Yun na, uh, at idamay mo na rin yung ating uh, bell notification. At nandito ako sa ilalim ng kawayan para hindi ako uh, matinik. <laughs> So yun mga ka-vloggers, uh, papunta na nga ako sa spot. Yes, ganun na lang ha. Uh, please subscribe. Ah, gagapang-gapang tayo dito para maghanap ng spot. Ayun, may namamaril pa yata doon. So yun na ka-vloggers, ah, stay tuned. Hanap tayo ng spot. Mga ka-vloggers, ah, ito na nga pala yung nahuli ko kanina. Nung ako'y nag-intro. Ayan, ayan. Ayan, dadalawang piraso at ayan siya. Ayan. Dadalawang piraso siya. Yan lang nahuli ko. Pero ito ay may isang kilo ang isang to. Ayan. Hindi na ako nag-video kanina mga ka-vloggers kasi uh, matagal ang lutang nila, matagal ang oras bago sila lumutang. Baka hindi kayanin ng aking battery dahil tinisting ko. Apat na oras ako doon. Halos uh, isang oras bago lumutang. Kasi so yun mga ka-vloggers, pasensya na kayo kung hindi man lang ninyo nakita kung paano kung huli, ah, nahuli to ha. Tiksay ang pinanghuli ko nito. Mga isang <clears throat> Ayan mga ka-vloggers, uh, linisin na natin to at lutuin natin ng gata. Kaliskisin natin ng dalag. Ayan. Maganit na kaliskisan at medyo malaki na. Ayan.
Papa, prito mong iba.
Dito. Ay, dalag.
Di. Mamaw.
Laki ah.
Hmm.
Laki.
Ngayon lang huli.
Hmm.
Laki, sarap niyang ano ah, lagyan ng tawag dito.
Yan mga vloggers, talbos na ng sili.
Papa, na ano na ang ano eh.
Narito.
Okay na yan. Ay, baka. Video din ako.
Paano yan? Ay naku naman. Kakapirit ako niyan.
Papa, bawal ata yan. Paghihilas.
Tapos muna. Mm. Vloggers, uh, hugasan muna natin to. Dalag.
Hugasan muna natin siya ka-vloggers ng suka at asin. Ah, hugasan, lamasin. Ito yung asin. Para mawala sa mawala yung dulas. At ito naman yung suka. Silver stew. Ay, silik pala ito. At lamasin natin. Dalag para mawala yung kanyang lansa, no? Yun, ma, ano na siya. Hindi na siya madulas. Oh. Sarap nito. Malaman talagang dalag. Yung ulo niya. Dalawa ito. Kuha tayo ng sili. Yan, sili. Isa. Yan, dalawa. Tatlo. Apat. Yan, lima. Anim. Pito. Isang pambunga. Yun. Walo. Siyam. Sampu. Yan, tama na ito. Sampu. Ah, kuha tayo ng salay. Ito, salay. Yan ang salay. Kuha tayo ng salay. Ito ang salay. Lagyan natin ng salay yung ating uh, ang ating uh, dalag. Yan, ito ang salay. Lagyan natin mga tatlo. Tatlong piraso. Ayan. Ito salay. Salay.
Ayan na mga ka-vloggers. Ayan. Kumukulo na. So yun mga ka-vloggers, uh, mixing video lang itong ano. Hindi na ako kanina kumuha ng uh, ka, ng video sa pamamaril ko sa ilog. Matagal nga silang lumutang bago umano, lumutang matagal. Kaya yun na uh, hindi na ako nagkuha ng video kanina. Si Idol Philip nga walang huli kahit isa. So yun mga ka-vloggers, uh, maraming maraming salamat ulit kung sakaling uh, naintindihan niyo ako. <laughs> Yan lang nahuli natin na uh, dadalawang piraso. Ito. <clears throat> Baka hindi kayo maniwala. Yan. Yan ang nahuli. Dalag. Yan ang nahuli natin mga ka-vloggers. Ang isa medyo maliit. Ito yan. Medyo maliit pang isa. So yun mga ka-vloggers, uh, sana maintindihan nyo nga ako. <laughs> Ayan, uh, maraming maraming salamat ulit sa inyo dyan. Sa mga bago pa lang sa aking channel, yan, uh, please subscribe. Uh, hit mo rin yung ating uh, bell notification para tayo sa update, maging updated tayo sa ating uh, maging updated tayo sa mga gagawin kong content, uh, fishing adventure, ano mga ka-vloggers. So yun, uh, hindi na ako magpapahaba ng sasabihin. Yun lang, pasensya na kayo ulit. Kasi uh, wala tayong video na nandun sa spot na kung paano kong barilin niya itong dalag. Dahil uh, medyo malabo pa nga yung ilog kaya matagal silang uh, lumutang.
Uh, ngayon naman sa dagat, hindi ako makapamana at ayan, uh, malaki ang buwan, maliwanag. Nagtesting ako kagabi ay ano, uh, apat na isdang nahuli ko, hindi ko na ako hinuha ng video at tawag niyan, uh, kakaunti naman. So yun mga ka-vloggers, uh, napapahaba na yata ang aking kwento. Uh, maraming maraming salamat ulit sa inyong uh, walang sawa at tiwala na pagsubaybay sa aking uh, munting channel. Ayan, uh, please subscribe ulit at shout out sa inyo dyan. Uh, sa sunod ako magsha-shoutout sa nagpapa-shoutout sa akin. Pasensya na kayo ulit. At bye bye, bye bye, bye bye. Ayan, malansang kamay ko.